Sinalakay ng mga tauhan ng Bureau of Immigration at National Capital Region Police Office o N C R P O ang detention facility ng Bureau of Immigration sa Camp Bagong Diwa, Bicutan sa lungsod ng Taguig. Ayon sa N C R P O sa pamumuno ni Regional Director Police Major General Jonnel Estomo, bandang alas dos ng madaling araw nang isagawa ang uh, greyhound sa naturang pasilidad matapos makakuha ng intelligence information na may mga kontrabandong ipinapasok sa pasilidad. Sa sorpresang pagsalakay, tumambad sa mga pulis ang iba't ibang kontrabando gaya ng mga cellphones, laptop, internet router at mga sigarilyo. Isinailalim naman sa drug test ang mga tauhan ng Bureau of Immigration na nagbabantay sa detention facility. Sa ngayon ay patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad kung paano nakapasok ang mga kontrabando sa detention facility sa kabila ng mahigpit na pagbabawal nito. Hinintay naman ang resulta ng drug test ay sinasagawa sa mga bantay sa naturang pasilidad. Ipinunto naman ni General Estomo na ang naturang operasyon ay upang masiguro ang seguridad at kaayusan sa naturang detention facility ng Bureau of Immigration sa loob mismo ng kampo ng N C R P O. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.